At uh, meron lang pupuntahan sandali, okay? Ha? Okay. Okay.
Tita, di ko alam kung saan ako magsisimula. I know we've been through a lot of things, pero hindi ko naman po ginusto na may masamang mangyari po sa inyo. I just wanna say sorry. Sorry po sa kung ano man po ang nagawa ko. I'm sorry you lost the baby.
Iyak ko ito. Oh, tita, hindi ko po si... Iyak ko ito. Iyak ka! Tita! Iyak ka! Iyak ka! Iyak ka! Kahit anong sorry mo sa akin, hindi mo maibabalik ang buhay ng anak ko! Hindi kita matatawaran! Ikaw ang pumatay! Ah! Tita! Iyak ka! Alam mo! Walang iyak ka! Walang iyak ka! Bea! Pumatay sa anak ko! Bea! Ma'am, tama na po! Tama na po! Tama ako! Walang iyak ka, babae ka! Tama na! Tama na! Diyos ko! Tama! Ano ba kasing nangyari?
Ano nangyari dito? Ha?
Sir, inabutan ko na lang po sila
Bea?
Ilayo mo, ilayo mo sa akin yung babae niyan.
na...
Ilayo mo yan. Ayoko makita pagmumukha niya. Ilayo mo yan sa akin. Rico, pinatay niya ang anak ko. Ang anak natin. Ilayo mo yan. Ilayo mo yan. Rico!
Yeah, yeah. Linisin mo siya at uh, tinan mo kung nasaktan siya. Oo, oo, may sugat. Sunod na ako. Okay lang, okay lang, okay.